Ni-research namin, wala ka masyadong sayaw, sumasayaw kang gumaganon-ganon ka. Ayan. Ngayon, sa mga nanonood, mapapanood niyo po si Marlo Mortel. Exclusive, sasayawan po niya kayo. Sa mga nakikinig sa radyo, ide-demo ko na lang, ay sasabihin ko na lang po kung paano niya ginagawa, ha?
<laughs>
O, go Marlo!
Wait, chorus yata yun eh.
Ayan na, o, antay natin yung chorus, ha? And, ito yung camera mo, ha?
Ah.
O, three, two, ayan na yun.
Ito na ba yun?
Pagkat saan ka man naroroon, pintig ng
Siya po ay napapatayo, mga ka-vibes na nakikinig. Gumigiling-giling po siya at sumasayaw po siya ng parang ahas. Di ba gano'n?
Yes, grinding.
Yes, thank you so much, Marlo!
Oh. <laughs> Ayan na.
May research. <laughs> May research. So, susunod. Ayan. Diba? Taray.
Susunod na bunot.
Susunod na bunot naman kay Marlo, mga ka-vibes.
Three.
Three. Ang three ay...
Number three.
Number three, sing.
Oh, okay. Sige.
Pero ang kakantahin mo ay hindi basta-basta kanta.
Ah, okay.
Oo, ang kakantahin mo ay ang sikat na linya mula sa pelikula ni Marvin Agustin at ni Julene, ay hindi, ni Piolo Pascual na Starting Over Again.
Yes.
Yan.
Okay.
Pero yung linya na yan ay dapat may tono ha, may tunog. Yung, yan yung lines pero dapat by uh, singing. Baya, mm-hmm.
<laughs> Bayan na iwa. Na iya.
Baya Tacloban to na iya.
<laughs>
Oo. Okay, go.
<laughs> Dali, on the spot.
On the spot, five forty-two.
Okay. So, kailangan kong kantahin ito.
Mm-mm.
I deserve an explanation. Ay, okay, okay.
Ayan. Kakantahin niya, gagawa niya ng sarili niyang uh, tempo.
Yeah. Tono.
Oo.
Tempo.
Okay, one, two, three. I deserve an explanation. I need an acceptable reason. And I know karapatan mong hingi ng isang bagay na ipinagdamot mong ibigay.
Ay.
Yeah.
Ooh.
Ay!
Yes!
Nagka-goosebumps ako doon! Literal!
Oh my God, nagka, nagka-German measles.
Yung balahibo ko. Ay, iba yon.
<laughs> Mali.
<laughs> German lang po ako, hindi po yun measles.
Mali, mali.
<laughs>
Oo, ang galing ha. Starting Over Again, it's a blockbuster movie of Toni Gonzaga and of course, Mister Piolo Pascual, 'di ba?
<laughs>
Na kung saan talaga nga namang sagot lang ni Toni dyan yung mukha niya na 'di ba? Ganun lang yung mukha ni Toni Gonzaga dyan. And ang last natin syempre ay, naku, dito syempre magaling siya.
Ayan na.
Number one act.
Ah, ooh. Okay, okay. Anong i-act natin?
Sa kantang Wala Nang Iba. Yan. Yan, wala nang iba yan, di ba?
May lyrics pa.
Wala nang iba yan, di ba?
Yes.
Sa kantang Wala Nang Iba, okay, yan. Kailangan mong pumili ng stanza or uh, kung anong linyahan dyan na sa tingin mo, kaya mong iarte mata sa mata sa ating mga ka-vibes, sa ating uh, online world na mga nakatutok.
Dapat da- damang-dama, dapat masakit.
Hmm.
Kasi sabi, sabi niya masaya yung kanta.
Dapat masakit.
It's about ano na, yung parang you found the one, diba?
Oo.
Ganyan. Dapat ngayon, kailangan, kahit na maganda yung sinasabi mo, nasasaktan ka. Masakit na masakit. Ganon.
Why? Parang iba nang labas nun.
Ganon. Yes.
Huh?
So, mas, so masakit. Okay.
Masakit. Da, Marlo, lapit ka, tas ito yung camera mo, ah, syempre. Tas, ayan. Dapat yung mga, ikaw yung ka-eksena, sis Marcia. Tas yung mga sagot mo lang, may mga pause kasi yan eh.
Ako yung ka-eksena.
So yun sa mga pause, yung mga sagot mo, <laughs> hikbi ka lang. Ganon.
Yung
Lights, camera, action. Wait lang, yung microphone.
<laughs> Naiwan.
Lights, camera, action.
Marami man ang humadlang sa akin. Pangakong iwan. Kahit na ano man ang mangyari, pipiliin ko lang ay ikaw. Pangalan mo lang ang siyang sinisigaw. Minimiti at tinatangil ko ang puso ko dito. Wala na. <laughs>
Ah!
Oh.
Hindi ko alam ah.
Ah!
<laughs>
Oh, ganon.
Pwede. Wala nang iba.
Pwede.
Parang nagpa-promise.
Try nga natin, ikaw nga, pakuha nga ako ng lyrics na yan. Dali. Try natin siya naman, di ba? Kasi ang pangit naman, ikaw lang nagbati. Oo. Ito na lang sa'yo. Ayan. Wala nang iba, ikaw lang, wala nang iba. Gustong makasama sa pagtanda hanggang mawala, ikaw lang talaga. Ayan sa'yo, ah.
Kilig naman yan, kilig.
Ayan. Oo.
Oo.
Pero dapat ano,
Sad.
Heavy.
malungkot na malungkot ka na parang nagmamakaawa kasi iiwan ka niya. Oh, lights, camera, action. Tapos doon sa editing, pagdudugtungin niya yung sagutan nila, di ba?
Okay.
<laughs>
Oh, galing ko. Hmm? Sorry. Five, four, three, two, one, and nanonood at nakikinig si Ate Diana.
Wala nang iba. Ikaw lang. Wala nang iba. Gustong makasama sa pagtanda. Hanggang mawala. Talaga. Kahit marami sa atin ang humarang.
Ang dami na, te.
Ay, marami ba?
Isa lang, te. Isa lang, te. Gina G. <laughs> Tuwan-tuwa si William Mortel ni Marlo Mortel.
Kasi naka-ano? Nakapatid ni Marlo Mortel.
<laughs> Yung listener namin, aliw na aliw sa'yo si William Mortel, kaapelido mo siya.
<laughs> Okay.
Marlo, invite everybody. Thank you so much for being so game na game and uh, always na talagang walang inuurungan palaban.
Yes. <laughs>
Marlo, go!
Yes, yes. Um, sa lahat po ng listeners, I'm inviting you all to stream my latest album, The Artist. It has ten tracks, um, eight songs. Ako po yung nagsulat. So talagang galing po ito sa puso ko. And like what you're hearing, yung Wala Nang Iba, ayan ang key track ng album na to. So I hope you guys support it. And aside from the album, Mapapanood niyo po ako sa What Lies Beneath. So, <laughs> palabas na po ang What Lies Beneath five times a week po sa Netflix, sa I one, sa T V five, sa Kapamilya Channel, at sa A to Z, at meron pa, Kapamilya Online Live. So, guys, supportan niyo. Napakagandang show. Kahit kami, talagang napapanganga-intense ang bawat eksena.
Ah.
Ako gustong-gusto ko yung eksena na napanood ko yung ano, yung, ah, dumalaw sila dun sa parang punto.
Oh! <laughs>
Tapos, sabay-sabay tayo.
Oo, sumayaw sila. <laughs> Oo, oo.
Diba? May ganun sila doon.
Yeah, yeah.
Itaas ang kamay. Diba? Oh, yes, nakakaaliw.
Nakakaaliw yun. Oo.
Pero sabi mo na sa akin, wala namang masyado nakikinig. Sinong pumatay?
Hindi din namin alam.
Charing! Agad-agad.
Oo, wala. Walang may alam.
Walang may alam. Abangan nyo sa What Lies Beneath. Marlo, thank you so much!
<laughs> Thank you for having me.
Yes, ang oras po natin ay five twelve na nga po sa buong kapuluan ng Pilipinas. Susunod na ang Arangkada Balita kasama sina Jack Batallones at Nina Corpus. Napapanood at napapakinggan sa D Z M M Teleradyo at Radyo Patrol six thirty.
And of course, sa P R T V Prime Media, sa ninety-two point three F M Radio Manila and sa F M Radio um, um, Nationwide. Ito po ang Arangkada Balita!
Arangkada Balita! Nako, nako, nako! Sana po ay nag-enjoy po kayong lahat dahil bukas abangan kung ano naman ang pasabog ng tambalang Jai Klong!
Jai Klong!
Dito lang sa numero uno, three p m to five thirty p m ang ninety-two point three.
Ban! F M Radio Manila, your favorite music radio, kavibes!
ninety-two point three.
F M Radio.